Magandang hapon po at uh, ngayon po ay papunta tayo doon sa school ni Ninita para sunduin po si Ninita dahil po sina Ma'am Nida at sina Mylene, si Nia ay nasa bahay na po at uh, ako po yung na, ako na lang po yung susundo sa kanila. At yun po naman si Ninita ay around uh, six six thirty ata o six twenty ay lalabas na si Ninita. Ngayon, alas singko trenta na. At uh, yun nga, si may nag-aalalay naman kay Ninita na si Ma'am Morena na teacher din po at uh, kasabay po niya yon. Taga rito rin po sa San Pedro, kaya maganda po dahil uh, may nag-guide uh, po kay Ninita. At samahan niyo po kami. Susunduin ko na po si Ninita. Ayan, at uh, maulan pa nga po ang uh, pagsundo natin kay Ninita. At uh, gabi na rin. Lalabas po siya mga six, uh, six thirty pa po ang labas niya. Kaya yun. Ngayon mag-aalas sais, tamang-tama lang po. Malapit na po tayo sa school na pinapasukan niya. Um, kaya salamat po kay Mang Morena na gumagabay po ngayon kay Ninita at kay Ma'am Paz po na teacher niya. Uh, maraming maraming salamat po. At sa buong, uh, buong Pubis teacher po, maraming maraming salamat po. Ayan po, at uh, ginabi na nga tayo. Uh, sakto, alas sais. Bahin nakarating dito, matraffic yan sa labas. Ayan, at uh, si Ninita ay antay-antay natin dito. Wala pa siya. Siguro maya-maya dadating na rin. Hmm. Ayun, naglalabasan na po yung mga naglalabasan na po yung mga estudyante. Marami po kasing estudyante dito. Ayan. Ayan. Ah, kamusta?
Okay lang.
Oh, oh ayan, oh, nagbe-bless si Ninita.
Ano po?
Oh, yan. Nasaan ang ano, kapapasok ko lang. Hindi pa tayo makakalabas. Nasaan si Mang More?
Doon sa
Ha?
Doon.
Bakit maaga kayong lumabas?
Maaga.
Ha?
Maaga.
Ayan. So, si, kasabay po nito si Mang, si Mang Morena. Ah, antayin natin si Mang Morena paglabas. Ah, okay daw. Hindi ka naman nalulungkot. Oh, ayan. Oh, ang dami pala nakakakilala kay Ninita. Ayun, oh.
Ang dami nakakakilala pala dito. Ang dami pala kakilala mo ah.
Klase ko yan, grade four.
Ah, kaklase mo. O ngayon, ano niya, isang grade? O, grade five na rin. O, dami pala na, ah, magkahiwalay kayo ng seksyon. Kaya hindi kayo magkasama. Ah, yun. Ang dami yung nalabas ng mga estudyante, oh. Ayun, oh. Ah, ang dami pala nakilala mo dito, ah. Ha? Hindi ka rin pala nalulungkot na. Ha? Ano, no? Ano, no? Ano, no? Bakit nalulungkot ka? Huwag na malungkot kasi para sa iya, paggalingin mo pag-aaral, ha? Hmm. Kita mo, ang daming estudyante, oh. Ang daming lumalabas. Oh, ang dami nakakakilala pala sa iyo dito. Nag-iisa na lang kasi si Ninita. Kung nandito kasi si Maylin, medyo masaya pa sila, masaya sila pagkahapon. Pagka sinusundo ko dito, masaya pa ho yan dito. Naglalaro-laro pa sila. Eh, sino kalaro mo dito? Ah, wala. Wala. Ni ma'am. Mm, yan po.
Ako yung advisor ni Ninita.
Ni advisor ni Ninita. Kayo po pala yung advisor ni Ninita.
Yeah. Eh, kaya nga kanina, kasi maglinis pa, nag, ano pa doon.
Mm.
Oh, tinatanong, tinatanong ko, nakita ko.
Sige po, salamat po. Ingat po kayo. Ayan, magandang gabi po, Mang More. Ayan na po.
Oh, magandang gabi po.
Ayan ito po yung kasama ni Ninita, si Ma'am Morena.
Oh.
Kasi po ito po, nauwi po rin to na San Pedro, kaya sinasabay na lang po.
Mm-mm, nakikisabay.
Kaya siya po yung nagagay, nagagayad po sa kay Ninita.
Oh, ayan.
Mm, kamusta po naman si Ninita?
Ay, okay naman. Napakabait na bata. Wala akong masabi.
Wow.
Lilipat ko nga sana sa Pilot B yan eh. Kaya, <laughs>
Ah, ayan, ang bait mo daw pala.
ay, ayaw ni Ma'am Nida.
Ah. <laughs> Oh, ayan, ang bait pala.
<laughs> Doon na lang daw kay Ma'am Paz.
Ah, kamusta Ninita?
Ah.
Kamu...
Okay lang. Oh.
Hindi ka na ba naiinip? Hindi ka nalulungkot? Kasi na wala si Maylin?
Malungkot.
Ah, nalungkot ka.
Oo, wala na siyang kasabay sa hapon.
Huwag ka na malungkot.
Nagsosolo na lang siya kasi pang umaga yung dalawa ni ah Maylin at saka ni Sinea.
Oh. Mm. Mm, kasi, kasi po pagka, oh, mm, kasi pagtanghali, nado na sila sa bahay, hindi ka naman pwedeng antayin nila dahil may may trabaho pa rin si, si nanay.
Mm-mm. Mm-mm.
Okay lang ba sa'yo? May kasabay ka naman si Ma'am Morena, at least, uh, ginagabayan ka, taga San Pedro din yan. Doon lang natin dadrap di sa ano, malapit di sa atin.
Oo.
Mm.
Kaya nga, thank you so much at nakasabay ako dito sa ah, sasakyan ni Ninita.
Ah.
Special si Ninita, nagsusolo, na sinusundo na lang.
Ah, <laughs> special. Special. Ah, ayan, ah, special ka.
<laughs> Sinusundo, ang galing.
Oh, ayan, oh.
Ano? Sarap ng buhay nitong batang ito kasi oh, may hatid sundo ng kotse.
Oh, oh, kaya, oh, kaya, oh, kaya, mm, kaya pag-igihin mo yung pag-aaral mo, ha?
Oh, ang yaman. <laughs> Ang yaman. Oo, yeah. Oo.
Oh, ayan, oh, ay si ma'am. Oh, makinig ka dyan.
Ayan, kaya na dapat ah, mga binibigay sa iyo ay palitan ng maganda.
Ah,
Ano, mag-aral na mabuti kasi malaking bagay yung makapag-aral ka at makatapos, di ba?
mm, mm, mm.
Oh, ano?
Marami pa ho rin naman siyang kilala. Marami nag-hide dyan kanina, eh, nakita ko eh, sa kanya eh.
Oo. <laughs> Oo. Sige pa, oo, yung mga kaklase mo pala na ibang section, ano?
Basta huwag ka nang lalabas, ha? Mm, kaya, sa,
Nagkahiwalay, nagkahiwalay kayo. Anong section sila?
Doon sa taas.
doon sa ano mo, ilan ang kaklase mo ngayon doon?
Kay, Ano lang si, nasa fifty, tig fifty.
Hindi, ilan po nakasama niya doon na kaklase mo?
Oo, yung may kaklase ka dati na nakasama mo?
Oo.
Ah, oo.
Ah, okay lang yun. At least, ah.
Pero yung mga kaklase mo na andon, ah, dito sa building na to.
Mm. Mm.
Ah, okay lang yun.
Oo.
Maganda dun at si Mampas yung kasama mo.
Basta, basta pagka ano, makikinig ka dito kay mama, pagka wala pa ako dito, ha.
<laughs> Mm-mm. Mm-mm. Laging ako ang hahanapin para ano, para, yes.
Kasi, oh, ikaw nang hanapin, huwag kang lalabas doon. Huwag kang lalabas doon sa labasan.
Para, tsaka padilim na naman naman, padilim ngayon, ano, alas sais pa lang, dumidilim na naman.
Mawala ka. Oh, padilim. Oh, maaga pa kasi malapit na naman ang Pasko.
Malapit na naman ang Pasko.
<laughs> Oo.
Nakakatakot na naman yung uwi natin.
Ah, sige po, at uh, uwi na tayo.
Okay? Okay.
Ayan, at uh, sakay na po natin si Ma'am Morena at saka si Ninita. Hi, Ninita. Uh, at uh, uwi na po kami. Ayan po, at uh, malapit na kami sa bahay at dito na kami sa tapat ng Robinson. Talagang uh, gayak na gayak na. Malapit na talaga ang Pasko. Hello. Kamusta? Ayun na si Nia. Tara mo. Ayan na, oh. Ayan, saya na sila. Ayan. Hmm.
Ayun.
Daya ninyo, hindi nyo, hindi kayo sumama eh. Para sumundo sana kay Ninita eh.
Yeah.
Oh.
Nakakapagod na ba?
Pagod na? Ayan, at uh, nakarating na po kami ng maayos ni Ninita dito sa bahay. Ayan po naman si Maylin. Ayan, ito si Nea. Ayan po si Nea.
Oh.
Kamusta na yung uh, pag-aaral ninyo?
Mas, mas, mas ano yung maaga, no? Da, kaysa dati, mga ano lang, nakakatamad kaya doon lang mag-stay ng COVID ko dati.
O ngayon,
Ayan. Oo, uwi na kami.
parang bagong gising ka.
Hindi kaya.
Ha?
Ay.
Uh, pangalawang araw mo sa school, kamusta?
Okay lang po.
Hmm, may, marami, may mga kaklase ka ba doon?
Ah, meron po.
Yung dati mong, yung nakaraang grade six?
Mm, opo, tatlo po.
Tatlo. O, hindi, hindi ka malulungkot.
Hindi kita tahimik kaya ako doon sa school.
Tahimik ka? Bakit tahimik?
<laughs> Ay, nahihiya ako.
What?
Pero may ako sa G C.
Tap.
<laughs>
<laughs> Nahiya daw pa si Maylin. Kasi, siyempre, bagong school. Bagong school kasi ulit, ano?
Opo.
Bagong pakikisama. Uh, at uh, at least po, uh, na, ayun, si Nita, na sundo na ulit natin. Hmm.
Mag-aral mabuti, ha?
Apa.
Tapos, huwag mo kakalimutan lagi na magdasal. Magpasalamat pala kayo sa sponsor mo pala.
Ah.
Maraming salamat po kay Ma'am Coleman Play sa sa walang sawa niyo pag-suporta uh, kina Mylene. At uh, maraming salamat po rin kay Ma'am Telma. Hmm.
Hi po, maraming salamat po sa sponsor ko po na maraming salamat po sa pagsuporta po sa akin, sa pag-aaral ko po. Maraming salamat po, Ma'am Coleman Play. Ingat po kayo sa Australia po. Pupunta na po ako dyan. <laughs>
Kamusta yung pangalawang araw mo doon?
Okay lang po.
Oh, yan. At um, pagbutihin ang pag-aaral, ha? Hmm. Uh, maraming salamat po kay Ma'am Telma. Uh,
Maraming salamat po, Ma'am Telma.
oh, yan. Maraming salamat po, Ma'am Telma, sa walang sawa niyong suporta kay na Ninita at kay Ma'am Coleman Play, kay Mylene. Uh, maraming maraming salamat po uh, sa patuloy niyong suporta sa kanila. At angat ko po na makatapos po sila ng pag-aaral. Uh, pagbuti, kaya sabi ko nga po lagi, sabi po namin Teacher Nida, pagbutihin ninyo yung pag-aaral ninyo para makamit ninyo yung uh, tagumpay at para maging maganda yung uh, kinabukasan ninyo. Yan, maraming maraming salamat po sa walang sawa niyo pagsuporta sa aking YouTube channel at ganun sa Tres Marias.
O ano, Ninita, kumusta?
Hmm.
Yan, hindi na po ako ngayon nakasundo kay Ninita kasi marami akong ginagawa at makapagpahinga din. Si Tito Herns naman ay andyan lang.
Hmm.
Na, o, lagi niya kasabay. May teacher po siya, si Ma'am Morena, ano, sa grade five. Taga rito rin po yun sa amin. E, sinasabay talaga namin yung pag-uwi. Kaya, bali dalawa sila na sinusundo na rin na <laughs> Tito Herns, no?
Hmm. Special nga silang dalawa ngayon na ano eh.
Ayan. Si Ma'am More ang kasama niya kapag umuwi. Ayan. Sinusundo sila ni Tito Herns. Ayan.
Kasi si Mang More, Ma'am Morena, yun po yung uh, nag-guide na rin kay Ninita dahil pagka lumabas na si Ninita, sabay na sila.
Ah. Ayan. Ibinibilin. Oh, mga kaibigan ko po yan.
Mm.
At saka sila.
At saka,
Ayan. Si Ate Morena po ay co-teacher ko. Matagal ko na po siyang kaibigan at siya din yung gumagabay kay Ninita.
mm.
Ah, maraming maraming salamat, Ate More, at ganun din po kay sa mga teacher po ni Ninita, no, at kay
Kay, kay, kay Ma'am Paz.
kay Ma'am Paz, yung advisor niya ngayon, yan, kilala natin.
Mm, ayun, uh, maraming salamat po, Ma'am Paz.
At sa mga guard namin dyan, mega shout out sa inyo.
Ayan, shout out po sa inyo.
At binabantayan nyo din yung aming mga scholar na si Maylin at si Ninita, no?
Mm.
Shout out sa inyo dyan sa Poblacion National High School.
Shout out po.
Yung mga teachers at sa Poblacion Elementary School din, shout out sa inyo. Thank you so much po.
Hmm, thank you rin kayo, Mike.
Oh.
Hi po, thank you po sa lahat.
Ikaw, Ninita.
Thank you po.
Oh, yan, si Ninita. Medyo pagod daw si Ninita.
Nagpapahinga lang.
Medyo napagod.
Nagpapahinga.